I-ano mo to, hindi mo susunod.
Ano?
Ano pa ba hindi mo ipapasa? January, March.
Oo, March.
March na, ano? O, ganito ang gagawin mo. Yung kay Kopyo, eh di two five, di ba? Eh, seven five yan. O di maghanap ka sa kanya ng dalawang pangalan na yun ang gagamitin mo. Okay? Ano sabi? Oo nga. Tago niya. I-sukulit yan sa'yo. Sa'yo. Tapos, sino nandun?
Kagawad Ope, ah, si Kagawad, si Amin, uh,
Ano na ba ito? Wala. Saka sino pa?
si, si
Sige, tara mo.
O, bakit ba sukatin ko?
Eh, hindi naman pala laki yan eh.
Hindi ko alam eh kung pwede yan. Pero kasi binakante ko yung iba. Hindi pwede na yan.
Hindi, baka hindi pwede. Ano ba talaga ito sa ano?
Kasi naka-ordinansa kasi sa kanila eh.
Tingnan ko nga yung bago na ano, na kailangan ko.
twenty na tao.
Di ganito. Kay Kopyor, di ba seven five siya? Di ba? Ganito, para di natin pag ano. Naka-ordinance na ba na twenty tao, talagang tao?
Oo, di ba?
Ha?
Diba? Yung ordinansa niyo daw yun yun eh. Kasi magpapalit sana ako ng amount dati. Pero ito yun. Hindi, hindi pwede. Kailangan yung ordinansa.
Na bente.
Hmm. Yun na yung nakafix. Kaya dinate lang yung ilapag. Kaya lilit naman yung amount pagka nag-vacant ako.
Magkano?
Hindi, tinotal ko, ano, ganyan din ang magiging total eh. Yung totoong pinapasahod mo.
Eh, ang ibig sabihin niya, yung pagka nagbawas ka ng tao, halimbawa kung anim,
Kaya pwedeng hindi magbawas yan. Ganito yung style niya. O, di ba si Kopyor, two five lang. Nag-two thousand siya. Kumuha siya ng dalawa asawa niya, tsaka yung kung kanino niya ipapangalan anak niya. At least alam ng tao.
susunod.
Yung sa susunod, ha? O, basta kung sino yung sumasahod, siya ang bahala sa pamilya niya, dalawa. Tapos, yun din ang pipirma, yung kung sino yun. Bawa si Myra, si Myra pipirma. Okay? Tapos kay, eh, Paron, o di kung sino ang pipirma sa kanila, anak niya. O, kasi two thousand, eh, four thousand yan. O, kailangan siya, saka anak niya. Kay Tefi siya, saka anak niya. O, tapos kay ano,
Ito pa sila
Eh, Belien, o. Magkano sinasahod ni Belien?
five thousand.
O, ganun din, dalawang two fifty. Diba, siya, at saka yung anak niya. Pero hindi na gagayahin yung pirma. O, kay, ano, Alicia. O, di ba, malaki din ang sahod nito. O, di dapat dalawa rin. Siya, at saka kung sino, anak niya rin. Tapos, si Nestor, ay, si ano, yung si Efren, o, malaki rin, hindi dalawang tao.
May tingin ko sila bukas.
Ha?
Tinitingin ko sila.
Oo, oh, okay, mo.
Oo, tapos, nung ngayon, para mawala ngayon itong mga ano, ang kada ano naman, kada force multiplier, sige isa, eh, apat ang force multiplier natin. So, apat lang na tao yun. Tanong mo kung kanino mo ipapangalan. Doon sa force multiplier ngayon. Ngayon, kung kanino nakapangalan, siya mismo yung pipirma, siya mismo dapat ang kukuha.
Okay.
Ganun. So, yun ang magiging total niyan. Kaso ito yung magiging problema natin. Pagka binigay ko yung ano, nine, yung sa January pa lang, forty-seven thousand na agad. Sa isang papel pa lang.
forty-seven.
Oo.
Bakit?
Ha?
May forty-one yun.
Ay? Kasi ganito ang kinupit ko eh. Hindi, pag binigay ko sa kanila yung ano.
Sino yung mga legitimate na nandiyan ngayon? Check mo. Yung illegitimate lang ang wala. Alam na?
Okay.
Yung buyer yun po kumukuha ng isa-isa.
Hindi.
So,
Kumukuha sa A K at sa
hindi nga eh kasi dalawang libo lang yun, pero tatlong libo yung binibigay mo, di ba? So, ito, simula rito, simula seven, di ba? Yan yung mga ano na, di ba? Four, four, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. O, di sa fourteen times two thousand
twenty-eight.
equals twenty-eight. Tapos, force multiplier natin, uh,
Ilan ba yung binigay?
tatlo, eh, apat. So, twelve, three, six, nine, twelve, di ba? Yun na yung naibigay mo eh. O, let's move twelve thousand. sixteen thousand
Per month.
per month. Yun, umpisa to ng ano, alam mo, sinama to sila ano,
Hindi, ngayon lang yun, December.
Dalawa.
January,
January, February, March,
March, April, May, tama.
April,
thirty-two, sixty-four. Uy, bibigay natin sa kanila.
Ibibigay.
Ngayon, kung pwede naman yan, papirmahin lang na ibibigay. Diba, bigyan mo ng isa o dalawa, sa susunod naman.
Tapos, sa susunod, sa susunod, papirmahin lang, ano, tapos sa susunod.
Mm-hmm.
Kasi, ipapali, ipapaliwanag na gano'n na nangyari.
Kaya pipirmahan lang nila yun. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tawagin mo ngayon lahat ng bukas, lahat ng nakapangalan dito.
Nakapangalan dyan.
Meeting natin ito magpapaliwanag. Pero i-ready mo na yung mga papel, yung pipirma.
Pagpipirmahan nila, na para sila yung pipirma rito sa payroll. So, ang pipirmahan nila, yung last year. May kasama ba sila sa last year?
Kasama ko din sa last year, ito.
Meron.
Anong month?
Ayun, kailangan makita natin yun. Sino-sino rin yun.
Eh, ito yung last year mo, December eh.
O sila pero,
Pero, pero wala na rin ito eh. Pero ito kaya ko sabi naman ito dapat na ito.
hindi, pero syempre, bigyan mo rin yun para manahimik yun.
Yan din.
Kailan ba tumigil ang bigay tayo last year, di ba? Binibigyan natin yan eh. Pinapasahod ko pa yan.
Oo.
Kahit kahit siya dito.
O, kailan yun? Huli siyang ano, dapat yun, at least alam lang natin para kung mabigyan lang siya, isang payroll, pero pipirmahan nila yung pare-pares. Baka magkano nilagyan ng date ng buwan, di ba? Halimbawa, ay, meron ko pa palang naging kulang. Pirmahan mo na ito.
Ito sila ano, wala na naman ito eh. Ito sila Gilbert Santos, John Paul. Diba? Pabalik-balik naman yun dito, so hindi naman alam na umalis na matagal na, diba?
Wala namang problema kung magre-reklamo mo, hindi mo magre-reklamo. Ang tinitingnan lang nila dyan, yung pirma niya, na kailangan mapapirma ng original yung ano niya. So, gagawa mo yan ng payroll na pirma nila. Di ba? Gets mo? So, labing dalawa, nakabala zero.
Paano mo nalaman kung pirma nila? Wala na.
Hindi, wala na. Parang nga ito nagdiwela dati, di ba? Sila.
Hindi, pirma nila yun dun sa hindi ko kasama.
Ah, ginaya lang. Hindi mo gagawin. Sige, ano ang i-ready niya?
Ah, wala. Meron.
Pero ready mo na magpe-payroll tayo ng bago.
Pare, simula ka, ilang, pati, huli mo na lang i-date.
Pero wala naka-date.
Pwede ba yan?
Pwede ba yan? Ma-print mo ng nasa original print?
Pwede mo naman siguro ito.
No, hindi mo na mababasa. Hindi, get mo na labing dalawa.
May pera.
Nila, pirma.
Hindi, tingnan mo muna yung last year kasi nga natin.
Ito ay last year eh.
O, ilan nga ngayon yung hindi nakapirma dyan? Ah,
Sa last year, eh, mahirap na mga paghahanap dito eh. Tulad dito si Remito, oh. December. Wala niya si Remito kasi patay na yan. Yan ang mga ano, di ba?
Eh, yun nga. Kaya nga baka masabi nila, patay na.
Hindi. Akala ko January ito namatay.
Kailan ba namatay? Yung anak ko, ito na. Tingnan natin ang mga ano
Di, ano ba, pirma ba ni ano yan, ni Ministeryo? Ha?
Mamulaan sila.
Dito, dito sa una, yung apat. Apat na, dito muna tayo, para hindi ka maano.
Ito, ito.
Yung sa bago, yan, mga apat na buwan, hanggang April.
Ito. Sa bago. January, February, March, April, ha?
Tapos bibigyan natin ng isang sahod dyan,
Oo, sabi ko sa apat na ito.
para sa apat na buwan na lang pirma. O, yun dito sa kabila, titingnan natin yung mga
Eh, bago pa lang kasi sa akin ito. Ngayon pa lang.
May. Ay, pala, hindi tatlo ba?
Parang madami.
Hindi, sama muna nga ng April, para at least meron ka ng April. Tama ba?
Hindi na, ibabaguhin na natin.
Tama nga.
Pagdating sa April, yun na eh. Yung apat na na, kung ano, bawat kopyo, dalawang pamilya niya nakasulat doon.
Oh. Hmm. Magdi tatlo lang. Tapos dito, baka natin titingnan kung ilan yung pwedeng may patawag para mabago rin natin. Kung hindi naman, kung yan na yun,
Wala si Jerry Castro. Ito, si Jerry Castro.
sumasahod na ba siya last year? Si Jerry Castro?
Oh, ano niyo po yan?
Oo, alam ko sumasahod din.
Sila.
Hindi. Di ba tinigil yan?
Oo nga, pero at least sumasahod din.
Kasi hindi na ito pirma.
Pwede ba? Yun nga, kaya nga check nyo dyan kung sino yung pwede para,
Sabihin na lang, ito yung mga sinahod ng last year.
oo. Tapos ibigay na lang yung eto pa pala yung kulang nyo.
Oo.
May dalawang libo pa pala kayong kulang, halimbawa, nasuma ni ka o papirmahin mo ngayon ng labindalawa sila. Napirma nila yung ano, nandito. Okay yun.
Sino itong Gilbert Kalipay?
Alam ko yun yung tao.
Mga ano po nila yan eh.
Nakakala mo. Ha?
Yan nila po yan eh. Hindi ko lang din yan pinukuha sa mga ano eh.
Member na.
Ano kinuha to?
Pati, <clears throat>
Sa listahan po sa sa ano, kila kilala kung kay ba, kilabasa yan o kila Abner.
Hindi. Yung ano, yung bago, yung bagong ano, dun sa ano, tingnan mo.
ay, hindi, ah, member ba ng ano yan? Airpods, gano'n, o member ng Paano yung listahan?
Parang ganun po. Oh, Yan, yung dalawa na yun po.
Tanong mo kay ano, kay Carlos.
Oo. Doon ko lang yung kinuha eh.
Kay pare Carlos, walang problema kasi wala si pare Carlos dito. Dito lang niya si pare Carlos. Sino naman itong Bonillo Lacario? Bonillo, Bonillo Lacario. Roger Silva. Tanong mo yung Roger Silva.
Hindi ko nga alam ko yun. Member na yan eh.
Roger Silva ba?
Ano pa yan? Dati pa yan. Tagal na yun.
Lahat na tingnan. Marami mga
Pero may listahan sa yun. Yung mga member ng oh, yun.
O, babalik pa ba sa tech? Sige.
Hindi ko lang na nasa yung ano yun.
Pare, hello, magandang hapon pare. May tatanong lang ako sa iyo. Ito bang si Gilbert Kalipay, member nyo?
Ah, member namin naman yan ng task force.
Passport, di ba? Si Rodrigo Pellasar.
Ah, wala. Hindi namin kasama yan.
Okay. Sinecheck ko lang. Si Mar Estonilo.
Ayun, kasama namin yan, si Ivan.
Oo. Si Raul Abad.
Kasama rin namin yan sa task force, sa L P A task force yan eh.
Okay. Si Roger Silva.
Ah, so, si gusto ko bumalik yan, kaya lang eh, hindi kasi nag-a-active sa pag-duty, kaya...
Pero dati, nag-duty to, di ba?
Oo, oh, kung sama-sama namin sa duty.
Saka si Braulio Lacario.
Ayun, active yan, ikaw.
Uh, papuntahin dito lahat ng nabanggit mo.
Oo. So yung nabanggit ko na yon bukas, pare, i-imimit lang ni, ano, ni, ni Tres.
Nauna.
Ano yun?
Uh, si Efren Marano, kilala mo?
Si ano yung si Efren yun?
Ah,
Asawa ni Alice.
Asawa na yun.
hindi. Eto, Menandro Cruz, si Menandro Cruz, di ba?
Yun ang ano ko.
Kasama mo rin ito eh.
Oo, si Milanto, eh, nasa, nasa na sa, ano yan eh, sa munisipyo eh.
Oh, pero dati nasa atin to, di ba? Ano niyo pa rin to? Member mo.
Oo, ah, meron namin sa amin,
Oo.
Papuntahin din dito.
Ay, papuntahin niyo na lang dito.
Lahat na nabanggit mo.
Si John Paul Del Lloro.
Hindi, yan.
Ah, si J P pala to. Oo, pala, hindi pa to. Kasi nag-check lang ako ng mga iaayos namin na, ano eh, na mga pangalan. Pero kilala mo to, si Ryan Velasquez. Kilala mo?
Hindi yan, sa ano yan, may puso yan.
Ah, sa may puso to.
Ay, yung mga dating tao.
Si Elmer Escol. Si Elmer Escol. Si Ronnie Budoy. Si Ansel Lapso. Ah, hindi ko na kilala.
Hindi namin.
Wala yun.
Okay. O, sige pare, yun lang. Yung binanggit ko sa'yo, si Gilbert,
Ah,
si Menandro, si Mar, si Raul, si Roger, si Braulio.
ano oras?
Mga alauna.
Mga ano,
Mga alauna.
Ah, sige.
Sige.
Ay, hindi, sige, mga ano siguro, pare. Ah, mga sa hapon na. Para safe tayo, mga pa alas singko. Hello?
Ah, pangako.
Oo, mga alas singko na siguro. Sa hapon na.
May iaabot pa rin.
Oo, kasi meron lang akong iabot kasi sumuma si Tres nung ano, meron pa pala silang pwede makuha.
Ah, eh, kasi, kasi Braulio kasi, lagi nasa ospital eh, kaya uh, ilang problema kay Braulio.
Oo. Ano nangyari?
Yan lagi. Di ba yung asawa niya namatay, tapos yung nanay naman ang nakakapagpay lagi, kaya nga makita di makakuha sa dalawang libo yun, dahil nga,
Inform niya na rin para may makuha.
Hindi, pero inform mo na rin kasi kailangan natin iharap lang dito
Para may makuha siya.
para may makuha lang din.
Sayang yung makukuha niya.
ah, sige ka, sige ka.
Na alas singko bukas ha, yung mga binanggit ko pangalan sa'yo.
Sige ka, sige ka.
Na tanda mo ba?
Ah, tanda ako.
<laughs> Baka hindi, kasi katulad ko, ma, maano ko eh, hindi ako matatandain. <laughs> Ay, ikaw matatandaan ka. Ulitin ko, ulitin ko yung mga pangalan para safe.
Ah, si Malis Cornelio, si Napan, si Gilbert, Gilbert Kalipay, si Claudio, si Fernando.
Ah, saka si Menandro. Ayos, magaling ka talaga, pare. Talaga maganda pa rin ang ano mo.
Lima lang yan eh.
Ah, di mo lang ba yun o anim?
Pero ba, si Roger Silva.
Anim.
Si Roger Silva. Oo, si Roger Silva.
Ah, si Roger.
Anim ha.
May makukuha, sabihin mo kaya kung
Sabihin mo kasi may sinuma lang sila si Tres, may makukuha pa sila dun sa pag-duty nila dati.
Ah, sige ka, sige.
Okay, sige. Thank you, thank you, pare.
January.
Ah, sige.
January. Ay, hindi mo sila hindi. Ay, January.
<clears throat> December yan eh.
Hindi, simula ano to, uh, January two thousand twenty-four.
January nga ito December. Ayun, hanggang December.
Hanggang December two thousand twenty. Hindi na ngayon.
twelve.
Okay. Tignan mo maigi. Dito naman wala tayong problema. Kasi kailangan ko ng
Tapos kita mo nga, nakakaisip ko ng resolution. Parang ganun. Basta, huwag lang ang hindi naman, hindi naman, hindi. Basta natin mo ano lang. Wala kang pinasok.
Si Ed, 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 Edwin, tawagin sa messenger. Hindi naman yung kasama. Nandito ako si Ronald, si Obet, nandito si Obet, si Joby, si Ernie,
Ganun ba?
si Tano. Di ba nagbibigay kasi
Hmm. <coughs> Cesar, ano?
Hmm.
Um, Hindi.